Ay, mag-arrange muna tayo ng mga gamit ngayon. Ang dami-dami kasi mga kalat dito, di ba? O, ito. Yan. May daming kalat, mga loves. Yes! Walang tumutulong sa akin maglinis ng mga kalat dito. Kainis talaga. Minsan nang lagi na ako ng bata dito eh. Hindi ako tinutulungan sa mga kalat.
Uy, magahinlo man mi.
Yan o, ang dami-daming kalat. Yun, para bang nauubusan ka na ng enerhiya. Pero wala talaga, hindi talaga sila tumutulong sa'yo.
Uy, gatabang man mi.
Nakakainis nga eh. Buhay mo. Kung walang willing tumulong sa'yo. Ganun ba? Nakakainis na talaga. Nakakasira ng beauty yung nainis ka ba? Kasi walang tumutulong sa'yo sa lahat ng mga gawaing bahay. Yun ko ba? Walang tumutulong. Kapag nagagalit ka pa, kapag nagalit ka pa talaga ng mabuti, dun pa sila tutulong sa'yo. Pero, kapag normal lang yung pagsalita mo sa kanila, hindi nila pinapakinggan yung sinasabi mo, pero yung mga bata ngayon, mga pasaway, nakakainis nga eh. Sinasabi ko sa kanila na matulog sila ng maaga, pero hindi nila ginagawa. Pupuko sila sa cellphone nila. Hindi nila nakikinig yung mama nila. Inis nga eh. Ang buhay na to, wala na talagang nagmamahal sa akin dito. <gasps> Oh! Yan, matulog na lang ako. Nakakainis yung mga bata dito.
Unsa ka magatabang man mi?
Hindi ako tinutulungan. Walang ina lang ako umiiyak.
Gatabang man mi.
Walang tumutulong sa akin dito eh.
Love you, ma.
Ewan ko lang bakit na yun ang tumulong sa akin.
Love you, ma.
Pinapakain ko naman sila ng mabuti.
Love you, ma.
Binibigyan ko sila ng maraming pagkain. Love you too.
Ma.
Tapos hindi ka tinutulungan. Yung sa mga batang pasaway dito eh. Kainis na talaga.
Hindi po ako, ina.
Hindi ka ina, hindi mo tinutulungan yung mama mo. Lagi ka nagsiselfon dyan. Hindi ka nakikinig sa mama mo eh. Ano ba? Hindi ka naman minsan. Pasaway ka na lang palagi. Hindi mo ako pinapakinggan. Ano ka ba? Ka naman magpasaway sa aking buhay. <laughs> Nakakainis na! Matulog kayo ng maaga kasi sinabi ko sa inyo na magsisimba kayo bukas.
Opo, ina.
Ngayon, hindi ka natulog na maaga. Yan yung pinasabi sa akin. Sinasabi nila na opo, pero wala naman sa gawa. Sinabi ko sa kanila na ialis na yung bed dito, pero hindi sila nakikinig sa akin. Ano ba?
Ano ba sa kanila? Ganun sila sa akin. Hindi nakikinig. Except! Kainis talaga itong buhay na to eh. Wala nakikinig sa aking bahay na to. Hindi ako pinapakinggan. Ano ba sa kanila? Sinabi ko sa inyo na alis na yung mga gamit dyan para matulog na. Kasi maaga tayo bukas. Pumunta tayo sa simbahan. Ayaw naman yung makinig. Ano ka ba? Bakit hindi mo makinig sa mama mo? Ano ka ba? Bakit ba?
Wala sa bangon sa bahay mo, oy!
Na? Sila pa yung nagagalit sa akin?
Wala! Lagi saba kay kasaba!
Ano ba yan? Tingnan ninyo, narinig niyo? Sila pang galit.
Ayaw lagi ko sa ba, ama.
Ano ba yan?
Saba mo kayo ko.
Pa yung pinapagalitan ng anak ko. Inis. Sige na, matulog na lang ako. Para sila ngayon na lang matulog.